Ayan, dahil New Year <laughs> at saka O F W tayo, bili na lang tayo ng pagkain sa labas, guys. Ganito ka-crowded dito. Ang daming tao. Kasi nga New Year, walang pasok, lahat is nasa galaan. Ano kaya pabili natin pagkain? K F C, manok, ano, burger. Burger o manok na fried chicken, I mean. Mag-K F C na lang tayo, guys. No choice. Wow. Dito tayo sa K F C, guys. Ayan na kami. Number six three seven, Gutom is real. Ayan, six three seven, waiting, guys. Dito tayo sa K F C. Ayan, mayroon na po tayong K F C. So, K F C lang. <laughs> Bibili tayo ng cake. <laughs> Bibili ako ng cake. Tapos ako lang din kakain. <laughs> Pag O F W ka, ikaw na mag-adjust. Kasi yung mga amo, hindi yan nagse-celebrate halos ng New Year. Sa labas sila kakain kasama yung mga friend, gano'n. Na hindi ka kasali. <laughs> Joke. Kaya, ikaw na lang lumabas para bumili ng pagkain mo. <laughs> Bibili tayo ng, bibili, bibili tayo ng fruits, guys. Meron na tayong K F C. Ayan. Ako lang ang kakain.
Late na pala ako nakalabas. <laughs> Alas singko trenta na, madilim na dito. Dahil alas sais sila lalayas. Kakain sila sa labas. So, nagpaalam akong bababa para pumili ng pagkain ko. Happy New Year everyone! Para mamaya. <laughs> Advance. Kasi ngayon ano pa lang, thirty-one. Ang New Year is mamayang hating gabi. Midnight at around twelve A M January one. Yun ang New Year. Kaya Happy New Year. Happy ang New Year. fifteen, no? Get, get. Ay, ito maganda. Fresh, delicious, fifteen dollars. Mamaya. <laughs> May titingnan pa ako. Ay, ket, ket. twenty dollars. Hanggang dito na lang guys. Thank you so much. Maganda ko. Joke. Akala mo naka-live eh. <laughs> Happy New Year sa mga nanonood ng mga videos ko. Thank you. Love you all. Salamat talaga. Kahit hindi kayo nagko-comment, nanonood kayo. Salamat.